Niyanig ng seven point four na lindol ang Taiwan nitong umaga ng Miyerkules, April three. Sinasabing ito na ang pinakamalakas na lindol na naramdaman sa bansa sa nakalipas na halos dalawampu't limang taon. Makikita sa video ang mga nag-collapse na building sa Hualien County kung saan malapit ang epicenter ng lindol. Base sa ulat, may ilang taong natrap sa ilang building. Ramdam din ang lakas ng pagyanig hanggang sa capital city ng Taiwan na Taipei. Kita ang paggalaw ng mga monitor sa loob ng isang newsroom sa Taipei dahil sa lindol. Kasunod ng pagyanig, naglabas ng tsunami warning ang Taiwan sa kanilang mga baybayin. Agad din naglabas ng tsunami warning ang D O S T PHIVOLCS sa Batanes Group of Islands, Cagayan, Ilocos Norte at Isabela. Binawi rin ito matapos ang dalawang oras dahil wala namang naitalang sea level disturbances sa naturang mga lugar. May namataan ding maliliit na tsunami waves sa Okinawa sa Japan. Pumangalawa ito sa pinakamalakas na lindol na naramdaman sa Taiwan noong nineteen ninety-nine, kung saan umabot ang lindol sa magnitude seven point six na kumitil sa nasa two thousand four hundred na tao. Sa ngayon ay wala pang naiulat na Pinoy na nasawi sa insidente, base sa paunang ulat ng Manila Economic and Cultural Office sa Taiwan.